Good morning, mga kaGiGiL! Magpa-fried chicken lang po tayo ngayon. Ano? Wala kasi mga pamangkin ko dito, yung kapatid ko. Umuwi ng Mabalacat. Doon daw magpapasko. Ngayon, dalawa lang kami ni nanay dito. Eh, ito, tigisa kami ng fried chicken. Okay? Tsaka magpa-fried rice ako. Start na po tayo, mga kaGiGiL. Ayan, nagisa na po ako ng bawang, ano. Lagyan na po natin ating kanin. Lagay muna po natin yung ating tirang hotdog tsaka bologna kahapon, ano. Yan. Gisa-gisa ng konti bago natin ilagay ating bahaw. Yan, nilagay ko na po yung bahaw natin, ha. Tawag na po tayo. Yan. Lagyan ko po siya ng garlic bits, ano, para masarap ang ating fried rice. Ayan na po yung ating fried rice. Ginawa kong chow fan. <laughs> Lagyan ko po ng siomai sa ibabaw. Ayan. Kain na tayo, mga kaGiGiL. Ang sarap. Chow fan. Ayan na po, no? Ayan na yung ating fried rice na may siomai. Tapos ito po yung fried chicken. Tigisa kami ni nanay, ano? Tapos may nagbigay po ng spaghetti, yung tiyahin ko, yung auntie ko. Thank you po, Dauring. Yan, kain na tayo, mga kaGiGiL. Sarap.